Hello guys! Ayan, welcome po ulit sa aming YouTube channel. Ayan, for today's video, magluluto tayo ng grilled balot.
Grilled balut.
Ayan, first time ko makatikim ng grilled na balot.
Oh, kasi trending to sa Manila eh. Gagawin natin ngayon dito. Try natin siya kung anong lasa. Kung lasang balot ba o lasang penoy. Yan, syempre gagawa muna tayo ng hot sauce.
Hmm, di ba? Ikaw nang bahala dyan, hindi ko alam yan.
Wala, wala nang kutsilyo, isa lang. Magkuhan ka na, tita.
Ayun guys, yan. Si Ligaya, oh.
Aroma.
Kaririing na lang.
Itong fifteen yung letter ko.
Anong halo?
Ito lang, yung chili. Ay, parang ano, gagawa lang tayo ng garlic. Chili oil.
Dapat pala yung shell niya, dapat hindi na pa.
Nagkakain ka ng sisiw ng balot?
Pero sige, mag try ko ngayon.
Ay, ako. Ako hindi ko kaya talaga.
At ako hindi talaga. Hindi magpasok sa...
So, paano yung
Gusto ko yung ano, yung dilaw.
grill?
Sobra yung hangin dito ngayon. Sobrang nakakatamad yung hangin. Kaya
Kaya nga.
So, dapat pala.
parang gusto mo laging matulog.
May ginawa akong kuan, patukan. Para nakatayo siya.
Hmm? Kung nagasang natin. Magdusili na.
Ano, gapoy dati, gigis tayo.
Naglabasa.
Ang challenge dyan, paano natin malalaman kung kuan siya.
Ko.
Yung kanya baga, paano natin ito buksan?
Yung ano, kapag kapag maitim, yung dulo, ibig sabihin, ay pa, ay, pag nalaga alam ko, pero pag hindi pa nalaga, hindi ko alam.
Matulis? Yung bandang matulis? Yun yung
Yun lang. Paano yun?
yung iba, inaano nila ng lighter. Ay, ng lighter ng ilaw. Pag yung nakikita dito may anino siya, oh.
O, yun ang ano, ang harap.
Parang, yun yung, oo.
Parang, masarap ang balot dito sa Mindoro, guys.
Sariwa. Saka maliliit lang ang sisiw, hindi yung katulad dyan sa
Sa Manila, hindi magandang balot. Gusto mong kumain, pero yung balot doon ay na.
tatayodang ka.
Nakaamak ka ng J C Sew.
Mulagatan ka.
Paitim-itim na.
Mulagatan na ka mo G C C mo.
Magtakbo na nga yung sisiw.
Kapag inano mo.
Binladan na ko na ko. Ha? Sagutin ko na siya. Naku, huwag kong ikaw sa mata ko to. Anak ko dyan.
Yan, ito guys ang kailangan daw natin, garlic. Garlic na ano, fried. And then isang katutak na sila eh.
Hmm.
Oh, maganda.
Ay,
Ang ganda nito oh, ang cute ng lagayan.
ito siya guys. Bale guys, gumawa tayo ng D I Y na patungan ng ano, ng itlog. Siyempre dapat nakatayo siya, di ba? O, ayan.
Sabi ng tipasing, paano daw yan maluto?
Galam ah. Hindi yun siya oh. Pero yung mga nabi-, yung mga nagbebenta, bakal yung patungan nila, bilog siya na bakal.
Ang problema namin mga ka-dragon, paano namin malaman yung ulo niya dito? Kasi di ba bubutasan siya, then lalagyan ng sauce.
Siguro pag naluto na lang saka natin, ano. Okay, lagyan na natin ang mantika. Siyempre, maraming oil yan.
Ayan, iluluto guys yung pinaka-sauce ng ano, balot.
Lagyan na rin natin ang ating siling maanghang.
Okay. Sarap yan, kandi kasi.
Kaya natin maluto yung ating, uh, sili. Mm.
Ayan, habang niluluto yung ano guys, ay naman si Auntie Ligaya, naga damo.
Lagyan natin ng toyo.
Yan naman si Ping, nagasunog ng ano. Ano, ano to yung damo.
Ito ng ating garlic, chili garlic sauce.
Ayan guys, lagay na natin ang ating balot. Iihaw na.
Aray ko, mainit. Baka magputok to ah.
Ginalit ko na yata agad dyan eh.
Hindi pa. May init ka.
Nakakatuwa yung tanim nila guys. Oh, ang lalaki na. Yung iba may bulaklak na. Nantay, wala pang bunga?
Tatay. Ganito lagi sa buhay. Ne?
Nakulong ka na dyan.
Hmm, ba?
Kabilis naman kasi maglagay ng tali-tali. Wala pang hanggang kalayat. Para na kayong tig-iisang kwarto dyan eh.
Balik-balik na lang. Ginawa ka ng niya.
Wala akong naabutan sa kamatis. Meron pa din oh.
Katalim ba ng ay no, minsan mo lang ah.
Yung sa inyo ba nagabunga pa?
Wala na.
Ah, wala na.
Nagsaab.
Hmm.
Damot ko ah.
Nakamano ka din.
Limang bisis yata.
Pero natsambahan mo yung presyo, mahal.
Isang daan.
Oo, di ba?
Damo na mo daw. Pero sumarunon ko an. Utsintan.
Pwede na yun eh. Yung pipino, namumulaklak na, kaya lang. Nakain yung dahon. Yun, yung mga insekto.
Mamaya na ulit yung pipino na.
Yan guys, magpapakain naman ako ng isda. At namiss ko magpakain ng isda. Oh, para na silang pirana oh. Dami.
Ayan na guys, ang ating grilled balut. Meron lang baliktad. Nakita yung bato-bato.
Dikit natin to. Aray ko! Shoo! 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 Hala, kakit ng aso.
Nakita oh. Anak ni ano siguro yan, brownie. Ang ganda ng kulay oh.
Hala, mainit.
Sige.
Lagyan na natin siya ng toppings na
Ah, paano ba daw?
Adagsangit ka dito ah.
Sige, masing ko araw.
Burok-burok ah. Nakulo-kulo pala siya. Baliktad lang guys yung iba. Dapat yung ano eh, dilaw yung nasa ibabaw. Hindi ako marunong tumingin kasi eh. Mm, yummy, sarap.
Kadami masyado yun oh. Ang sarap niyan sa ano oh, mangga.
Mm, mangga.
Wala pang mangga.
Hintayin natin siya guys maluto. Ano tingnan kasi ito yung dami. Katumingin. Kaapad ni Auntie Pasing to, maanghang.
Ayan mga ka-dragon, no? May mga bulaklak ng ating sili. Pero hindi pa naman lahat. Tapon na yata yung sabaw.
Nahigop niya na eh. <laughs>
Hindi mo narinig kanina.
Hindi, nalawayan mo na lahat yan eh.
Oo eh.
Pag-amo tayo.
Ayan guys, tikman na natin ang ating grilled balut. Naku, napakasarap nito.
Grilled balut ni Madonna.
Sobrang anghang.
Okay, after mag, ano, cultivate,
Bagat hindi agbiling ka tininalag ka timba.
Okay, uh,
magmerienda muna tayo ng grilled balut. Ano English ng balot?
Boiled egg.
hindi, embryo. Ay, ano yun?
Chicken.
Duck embryo. Ay.
Sige.
Ayan guys, tikman na natin ang ating balut. Kung anong pagkakaiba ng nilaga sa ano, sa grilled. Kukuha ka na, tita. Ito. Walang masyadong sili yan.
Hmm. Akong sili na.
Hmm. Gusto mo may sili?
Siyempre ah.
Hindi man siya ganun ka-perfect.
Lagay mo.
Hindi ito yung katulad sa nakikita nyong ga-trending guys ha.
Yes.
Ginagaya lang pero hindi siya ganun ka ano.
Hindi, try lang namin siya kung anong, kasi ano eh, ku, uh, wala dito yan sa Mindoro eh, kaya try lang natin kung anong lasa.
Meron na rin to sa ano night market, sa mga naga night market doon sa bayan.
Init na pala.
Try.
Na, minute.
Pudot. Paabot mo yung tissue. Hmm. Wala guys si Gigi, nakipag-date kay Ango.
Ayun, save pala eh.
Oh, tissue.
Ay, date, date.
Oh, gusto mo to?
Hmm.
Ha?
Suka.
Grabe, init.
Taki man.
Mukhang masarap siya, guys.
Huwag kasi dyan yung, dyan mo ilagay ante, yung laman, wag yung kwan.
Sabi nung napanood ko sa ano, Oo nga.
Balat. Dyan mo ilagay, yan. Ah, hala,
Ah. <laughs>
Sabi nung napanood ko sa panamo, ay ko, balat ng kabila J.
nagsitalimbong na sila. <laughs> Baliktad.
Parang
Salamat.
oh, yun.
May tinidor doon eh.
Sarap.
Hindi ko makahirap kayo, kaya init-init.
Kainin ko nga yung sisiw. Ano kayong lasa ng sisiw?
Ito tayo dalawa. Ito muna kainin natin.
Hmm.
Maka...
Oh guys.
Hmm, sarap.
Kaya,
Masarap siya, guys. Oh. Hmm. Hmm.
Kadumi ng kamay ko eh.
Masarap pala siya. Tunay nga.
Isang tunay ko kada ng pan.
Ano?
Isang kutsara pa doon.
Wala. May guyaba doon?
Hindi, hindi naman siya sobrang anghang. Sakto lang.
Ano yan?
Kailangan din makain ng kwan.
natapon siguro ang sabaw niya.
Di main.
Hinigop ko na ah. Masarap ng sili. Ay, nung ano, ating sauce.
Pati ikaw, konti lang ko ah.
Kumakain ka ng sisiw?
Pero nga muna yun ako. Pera muna ako.
Manok na. Kasi kung nagabalkot na. <laughs> Ay, nabalko.
Awan sili na kanya.
Masarap yung sauce niya, guys.
Ano yan? Bagoong?
Masarap sa ano, mangga.
Ano bagoong yan?
Kasi mo na kagat nato.
Tusukin mo.
Ito magbuo ng
Ano, di ba?
Mas tadi mga pangkoktar niya ate ah.
Mm.
Kumain
Ubos na,
Ako, ako
natin.
ubos na ba yung karne mante?
nagustuhan ko siya.
Ha?
Ubos na yung karne nyo?
Sarap.
Dapat mo sa garot.
Mm. Masarap.
Kaya. Dapat merienda tayo guys.
Kunyari.
Puro kuha.
Mm.
Kain ng kain.
Puro buto na lang yung natira.
Yung ano daw, yung sa sauce lang daw yan nagkakatalo. Kung masarap ang gumawa ng sauce, yun. Pero pareho lang naman yan ng lasa.
Huwag mo nang hiwa-hiwain yung ano, ah. Hmm, maglabas-labas na. Ang hapon na dinurdura.
Pinaratula.
Kainin mo na yung itim.
Ah.
Ayun o.
Merong hindi maanghang dyan, ante.
Saan? Ang suka?
Di ba nagbukod ka?
Hmm.
Mm. Ano nandiyan sa kaldero?
Hindi sa kaldero.
Kaya natin pasin yan.
Pero masarap talaga siya.
Atapang ataw.
Gusto ko yun. Yung ano niya, pagkaanghang. Sarap. Kuha ka nga ng ano, kutsara.
Hmm. Okay.
Sarap pa daw.
Kahit tinidor.
Yung malagpag. Limunong latan na.
Wala, nagimas ka.
Ayun, ante, pasing ako kung ano, gusto mo pa.
Yeah.
Mm, thank you.
Hmm.
Ay na.
Okay.
Dakil makalangan na. Tingnan mo pa dyan ate kasi mo. Ba't tayo kanya man ha? Mga alamatan eh.
Hmm, kinlang tima.
Hmm?
Kano ma?
Kanya, mamangkan siya. Kasi kalaki, hindi kaya.
Kakain ka ng pan? Sisiw?
Mga namot ko ay basit lang.
Oy, high blood yan, tante. Pasay mo niya masyadong pagkain ng sisiw.
Mga nga ate kaya na natangkan na.
Hmm? Kaya huwag makakanya.
Ano ngal-ngal-ngalin?
Batim ah.
Tingi ba? Sarap.
Mga, kahit kumati pero basta lang madinga ado.
Hindi siya ante, sobrang ano, masarap.
Sa kanak man atado na mga
Masarap yung anghang niya.
Ah, asin dyan. Asin dyan.
Yun.
Hmm.
Ha? Natikman ni Gigi yung ating kuno.
May team na. Nagalipad na.
Kulang ang tubig.
May no juice. Kaputol nga juice. Anong juice yan, te? Lemon? Melon?
Milon.
Melon. <laughs> Ayaw ko ng melon.
Kunin mo nga, ito nga
Milon.
Melon?
natin.
Hmm.
Kaninong aso to, oh?
Hindi nyo nga.
Naligaw? Kataba niya pa man.
Pakaso gusto mo.
Tatay niya man si Brownie. Hindi niyo natin.
Itong may tawag siguro.
Lambo.
Ko, madinuya.
Nagpudo nga tigigis no at na sila nagasang.
Ang to ko na.
Yung iba nga kung anong ginagamit. Chopstick.
Kaya po kuya napanood din, no? Sa gilid-gilid, yun ba yun?
Mm.
Mag-ang-ang.
Habol ko?
Din naman ako, madi.
Ito.
Hmm.
Ano mo?
May baga.
Pwede papakain na niya.
At bilik nga tikit ko kanya.
Bilit.
Sarap nga ng sisiw.
Kain ka sisig?
Ito, oh, kadami na ako nakain sa store. Baka may bladak.
Ah.
Ano yan?
Okay na.
Sak no mga nakasakwa, pampamita nagtulmo nga dagaw.
Diretso, gano'n. Wag mo nang ngalngalin eh.
Ore, wan, di ngal-ngal lang.
Hmm?
Diretso ko na.
Ala.
Pag ginanggal mo pa yan, di nagdurog-durog pa yan.
Mayroon panteo. Ay, sayang to. Nurewan danong kun sa. Kaya yung tubig. <laughs>
Daktul pili na na eh.
Kay baka buhok. Ay, excuse me po.
Si Gigi nagkakain din ng balot. Ay, ng ano? Sisiw.
Hindi, yun pa.
Mm-hmm. Dati mo, nalub, nalabnaw. Oo, nalabnaw.
Kadami yung kalat, oh.
Ubusin mo yan.
Hmm, siya magluto, di busog.
Pagpilpilang karne na mo siguro. Pasili.
Ang sarap sa ano to, ante. Yung mga binibilad mong mani, ano na yon?
Pasili.
Binhi mo na?
Na, binhi.
Wala mo buta.
Luto mo, nakaano lang ito.
Pagdawin ko ko.
Wala na? Wala nang natira?
Yun na lang, yung bilad ko.
Wala nang mabili?
Panglinta?
Mm-hmm.
Hmm?
Hindi, pang prito kirog.
Pang kurog. Sarap to sa ano, mani ay mais. Ay sa isol.
Oo, sarap yan.
Dun sa ano, hindi, pati dun sa mani.
Mangga. Ha?
Yung mani na sinangag.
Yung niluluto mo ay, mani.
Hmm.
Tama ay takaw.
Chippy.
Ang cute guys ng tuta oh, naliligaw. Tuta! Tuta, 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 tuta. Ba't nandito ka? Kanino ka, ha? Sinong nanay mo? Ha? Ang cute-cute mo naman.
Yan, di mo na makuha yan.
Ang pinabitak na natin timbang ate yun.
Siya.
Parang teddy bear.
Persian teddy bear.
Bitak na naman. Kaya tayo.
Naligaw na aso. O, dito ka na lang sa amin, ha? Sa kubo, kasama mo si Brownie.
Ano?
Ay, pala, ay, yung buntot niya, ba't ganun?
Ay, pati mo yung pangko.
Ayan guys, balik kunin na rin natin yung ating turudan dito bago pa tayo unahan. Ipahinog ulit natin.
Ay, ano ito? Ay, ano mo dito muna sa baba.
Yun o, pahinugin na talaga siya.
Dito muna.
Ayan.
Pag ganyan na wala na siyang dahon, namamatay na yun. Ay, baka mabamay na.
Mag-anak pa man. Ay!
Hmm.
Meron na naman tayong pang merienda. Ulitin ulit natin. Mas marami yata yan ah. Ito.
Mas kunti.
Ay, mas ganito.
Mas konti.
Mas marami yung una.
Pero mas maganda yung kanya. Kasi yung ano is
Wala, nataga mo yun, unti oh.
So, na?
na.
Nasugatan.
Sayang.